Nagsisimula ang kwento kay Takeru, isang pagod na empleyado sa Japan na gaya ng karamihan, umuuwi lang araw-araw matapos ang mahabang oras sa opisina, paulit-ulit lang ang buhay niya, trabaho, bahay, tulog, ulit. Kaya isang gabi nagpasya siyang manood ng sisi, para lang mabasag ang nakakaantok na rutang iyon, pero biglang may kakaibang nangyari, kumislap ng maliwanag ang salamin niya, at bago pa siya makapikit, hinigop na ang buong katawan niya papunta sa ibang mundo. Nagmulat siya at nakita ang sarili niyang nakaupo sa tapat ng isang kakaibang lalaki na kalmadong nag-aalok ng tsaa. Litong-lito pa si Takeru habang pinapakilala ng lalaki ang sarili, hindi bilang Diyos o salamangkero, kundi bilang tagapamahala ng solar system. Para patunayan iyon, ipinamukha ng lalaki ang isang maliit na planeta sa dulo ng daliri niya. Tinawag niya itong Medius. Ipinaliwanag niyang ang Medius ay isang sinumpang lugar, walang buhay. Isang mundong hindi kayang suportahan ang anumang sibilisasyon, pero sa isang patak lang ng tubig, ipinakita niya kung gaano kalaki ang magagawa ni Takeru pagdating niya roon, at doon dumating ang malaking gulat, ibinunyag ng tagapamahala na patay na si Takeru, at kung tatanggapin niya ang tungkulin, mawawala na ang kaluluwa niya. Biglang tumutol si Takeru, pero ipinaliwanag ng lalaki na iyon lang ang paraan para magpatuloy, at bibigyan siya ng kapangyarihang mabuhay. Una ay ang infinite mana. Pagkatapos ay ang kakayahang makahanap ng mga bihirang kayamanan at maibenta ito kay Kero. Mabilis na nag-isip si Takeru at humiling ng isa pa, isang cute na kasamang makakatulong sa kanya. Pumayag ang tagapamahala at binigyan siya ng hair partner. Dinagdagan pa niya ng bottomless bag para maisilid ang anumang makita, at kakayahang magsalita ng lokal na wika na tinatawag na Mayan. Pero habang humahaba ang listahan ng mga biyayang ibinibigay, biglang napaisip ang tagapamahala. Mukhang sobra na raw ang ibinigay niya kay Takeru, bago pa man makapagsalita si Takeru. Unti-unting naglaho ang katawan niya, kinabahan siya, iniisip kung niloloko lang ba siya, pero huli na, nagdilim ang paningin niya, at tuluyan siyang nahulog sa mahiwagang bagong mundo, nang muling dumilat. Nakasandal siya sa puno sa gitna ng isang makulay na kagubatan, sa itaas niya ay isang napakagandang langit na may napakalaking planetang may singsing na nakasabit sa ulap. Huminga ng malalim si Takeru at sinabing magsisimula na ang bagong buhay niya. Tumayo siya at nagsimulang maglakad. Determinado siyang makahanap ng ibang tao sa kakaibang lupang ito. Matapos maglakad ng matagal, nakarating siya sa isang maliit na nayon, nakaramdam siya ng ginhawa, pero agad din siyang nabahala dahil wala siyang kahit isang barya. Naalala niya ang kakayahan niyang maghanap ng kayamanan, kaya sinubukan niya iyon. Itinaas niya ang hawak na wand at sinubukang magbikas ng spell, pero walang nangyari, nakatayo lang siya roon, mukhang tanga. Habang iwinawagayway ang patpat sa hangin, nahiya siya at sinubukan muli, isinulat niya ang spell sa lupa, biglang umilaw ng mahina ang paligid, gumana na ang kakayahan, nakita niya ang mga kumikislap na marka sa paligid na nagsasaad ng mga nakatagong bagay, kinuha niya ang una at inscan. Nagulat siya sa resulta, B-grade night grass, napangiti siya, magandang simula iyon, kaya nagsimula siyang mamulot ng iba pa, pero karamihan ay rank materials lang, hanggang sa may nagniningning na bato na nakakuha ng atensyon niya. Inakala niyang swerte na siya.
Pero nang i-scan niya, halos matulala siya, hindi pala iyon hiyas, kundi dumi ng halimaw, at mas mataas pa ang rank nito, so rank, napailing siya sa inis, pero isinilid pa rin lahat sa kanyang bottomless bag. Kasama ang mga damo at kahit ang dumi, pagkatapos ay nagtungo siya sa tarangkahan ng nayon, may isang gwardyang nakatayo roon, halatang nababagot, pero nang makita siya, biglang nagulat sa laki niya, tinanong kung isa ba siyang knight. Umiling si Takeru at ipinaliwanag na isa lang siyang gatherer. Ipinakilala ng lalaki ang sarili bilang Captain Marlo, pinuno ng depensa ng nayon. Mas naging masigla na si Marlo habang naglalakad sila papasok. Ipinaliwanag niyang may tindahan sa nayon kung saan pwedeng ipagbili ni Takeru ang mga damo, at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Takeru na baka sa wakas, nagsisimula nang bumaligtad ang kapalaran niya. Habang papasok si Takeru sa nayon, hindi niya maiwasang makaramdam ng hiya dahil sa mga tingin ng mga tao. Sinusundan ng kanilang mga mata ang bawat kilos niya, kaya ibinaba na lang niya ang ulo hanggang marating ang tindahan. Binuksan niya ang pinto at sinalubong siya ng may-ari na kalmadong nagtanong kung ano ang kailangan niya. Walang pag-aalinlangan inilapag ni Takeru ang dumi ng halimaw sa counter. Lumaki ang mga mata ng tindero. Pero sa gulat ni Takeru mukhang tuwang-tuwa pa ito, maingat nitong tiningnan ang bagay at masayang sinabi na maibebenta iyon sa isang buong gintong barya. Napatulala si Takeru at agad niyang tinanong kung sapat na iyon para sa isang gabi sa bahay tuluyan. Natawa ang tindero at ipinaliwanag na 500 raves lang ang kailangan sa isang gabi. Ibig sabihin kaya ng isang gintong barya ang dalawang buong gabi. Halos matumba si Takeru sa gulat. Hindi siya makapaniwala na ang dumi ay ganoon kamahal sa mundong ito, pero syempre, hindi siya magrereklamo, masaya niyang tinanggap ang alok. Ngumingiti na ngayon ang tindero at mas lalo pang ginawang kakaiba ang tagpo nang ipahid pa nito ang makinang na dumi sa mukha na parang kayamanang natagpuan. Tinanong pa niya kung may iba pa bang ibebenta si Takeru. Agad namang inilabas ni Takeru ang lahat ng mga halamang nakolekta niya. Maingat iyong sinuri ng tindero at halatang humanga sa kalidad. Tinanong niya kung bakit isang manlalakbay ang nagbebenta ng mga bihirang material sa maliit na tindahan tulad nito. Mabilis nag-isip si Takeru at nagkunwaring kumpiyansang nagsabi na isa siyang naglalakbay na mangangalakal. Seryosong tumango ang tindero at tila naniwala, pagkatapos ay yumuko siya at inalok si Takeru ng trabaho. Kunin daw ang bihirang methyl ore sa bundok sa silangan. Agad namang humingi si Takeru ng mapa ng lugar at ibinigay iyon ng tindero. Sabay babala na maraming halimaw roon. Matapos bilangin lahat ng dala ni Takeru, inabot ng tindero ang bayad. 360,000 raves. Halos lumabas ang mata ni Takeru sa laki ng halaga, halos lumundag siya sa tuwa habang umaalis ng tindahan at agad nagpareserba ng silid sa bahay tuluyan. Kinagabihan pumasok ang isang babae na may dalang batya ng mainit na tubig. Ipinaliwanag niyang pwedeng gamitin iyon ni Takeru para linisin ang sarili, pero nang tanungin ni Takeru kung maaari bang maligo ng buo, umiling ito at sinabing tanging mga maharlika lang ang may ganong pribilehiyo. Dagdag pa niya, ang mga karaniwang tao ay minsang Kumukuha ng mga water magician para makaranas ng totoong paliguan. Na-excite si Takeru na subukan ang sarili niyang mahika, kaya nagpasalamat siya at binigyan pa ng dagdag na pera ang babae bago ito umalis. Mag-isa na siya ngayon. Hinawakan niya ang wand at sinubukang bigkasin ang salitang clean, biglang sumirit ang tubig, binasa siya ng buo at tinanggal ang lahat ng dumi sa katawan, napatawa siya sa tuwa habang naramdaman kung gaano siya kalinis. Sa labas naman ng pinto, narinig ng babae ang kanyang mga tunog ng kasiyahan at namula, malinaw na na-misinterpret ang narinig. Sa loob huminga ng malalim si Takeru, sa wakas muli siyang pakiramdam tao, pero may bahagyang lungkot sa loob niya. Gusto pa rin sana niyang lumubog sa isang mainit na paliguan. Kinaumagahan lumabas muli si Takeru para magtipon ng mga halaman gamit ang search ability. Sa gitna ng mga kumikislap na marka may isang kakaibang simbolo na nakakuha ng atensyon niya. Sa ilalim ng lupa may nakabaong kalansay na suot pa ang kalawangin nitong gamit pang pakikipagsapalaran. Napangiwi siya sa eksena, lumuhod at napansin ang palawit sa liig nito. Sa loob ay mailiham, dahan-dahan niya itong binuksan at binasa. Sulat iyon ng isang kapatid na babae na nakiusap sa kanyang kuya na umuwi na, sinasabing may sakit ang kanilang ama at kailangan siya ng pamilya higit sa anumang kayamanan. Napagtanto ni Takeru na ang patay na adventurer ay namatay habang sinusubukang buhayin ang mga mahal sa buhay. Binalot siya ng matinding lungkot, tahimik siyang naghukay ng maliit na libingan at maingat na inilibing ang mga buto. Nag-alay siya ng dasal at respeto sa hindi natupad na paglalakbay ng lalaki. Sa unang pagkakataon naramdaman ni Takeru ang bigat ng mundong ito. Hindi lang pakikipagsapalaran at kayamanan, kundi ang mga buhay ng mga nauna sa kanya. Matapos ang sandaling iyon naglatag siya ng kampo. Ginamit ang mahika para gumawa ng proteksyon laban sa mga halimaw, pagkatapos ay nagsiga. Kinuha ang palayok, nilagyan ng tubig at inilagay ang mga gulay na nakuha niya. Maya-maya ay kumulo ang sabaw, inilagay niya ang karne at kumalat ang mabangong amoy. Naupo siya, pinanood ang dahan-dahang pagkulo ng mga sangkap, at nang sa wakas ay maluto na ang sabaw. Marahan niyang tinikman ang unang kutsara. Sumabog ang lasa sa dila ni Takeru, malinamnam, mainit, at mas masarap pa kaysa sa inaasahan niya. Napangiti siya at taos pusong pinuri ang kakaibang mundong ito sa ilalim ng yelong langit. Nagpapasalamat sa mga pampalasang tila biyayang ibinigay sa kanya. Sa unang pagkakataon mula nang dumating siya rito, hindi lang siya buhay kundi payapa rin. Matapos kumain nagpasya si Takeru na magpatuloy sa paglalakbay patungo sa tinatawag na White Forest of Ancient Dragons, palang sa pangalan ay kinilabutan na siya. Alam ng lahat na puno iyon ng mga halimaw na mapanganib. Para makasiguro, bumulong siya ng simpleng light spell, sumiklab ang banayad na liwanag mula sa kanyang wand at tinaboy ang nakakatakot na mga anino. Iniluwa rin ng liwanag ang ilang halamang nakakalat sa niyebeng lupa. Unti-unting nadismaya si Takeru nang mapagtantong wala siyang nakikitang bakal o ore, puro mga halaman lang, pero nagpasalamat pa rin siya na wala pang halimaw na lumilitaw. Habang namumulot ng mga dahon. Napatawa siya mag-isa, iniisip na baka hindi swerte ang dahilan kundi ang amoy ng katawan niya na nagtutulak sa mga halimaw para lumayo. Biglang nabuhayan siya ng loob at nagsimulang tumakbong masaya sa pagitan ng mga puno. Sa di kalayuan napansin niya ang mahinang liwanag sa dulo ng landas, sabik siyang makaalis sa katahimikang nakakabingi kaya tumakbo siya papunta roon, pero bago pa siya makalabas ng gubat biglang naglaho ang lupa sa ilalim niya. Nahulog siya diretso sa isang napakalalim na bangin, binalot siya ng takot, sinubukan niyang bigkasin lahat ng spell na alam niya, parang hinahalukay ang diksyonaryo sa isip, hanggang sa wakas gumana ang isa, nilamon siya ng maliwanag na liwanag. Niyakap ng enerhiyang malambot at pinabagal ang kanyang pagbagsak. Dahan-dahan siyang bumaba na parang balahibo hanggang sa tuluyan siyang makalapat sa lupa, hinihingal pero buhay, napahiga siya sa ginhawa. Nang tumingin siya sa paligid halos mapasinghap siya, kumikislap ang mga simbolo sa mga pader ng kuweba, mga marka ng nakatagong ore. Tumibok ng mabilis ang puso niya sa tuwa, agad niyang kinuha ang martilyo at nagsimulang magmina, sa unang hampas lumitaw ang silver ore. Maganda na pero hindi iyon ang mithril na hinahanap niya, determinado siyang nagcast muli ng search spell at gumalaw ang mga marka, tumuturo sa mas malalim na bahagi, pero bago pa siya makatuwa, umuga ang lupa. May mababang ungol na parang halimaw sa ilalim, nanlamig ang likod niya, alam niyang may nagigising, ngunit sa halip na umatras, pinili niyang sumugal, naghagis siya ng fireball sa bato, pumutok ito at nagbukas, inilantad ang ilang makinang na piraso ng mithril sa loob. Napatingin siya sa maliliit na butil at napabulong ng may pagkadismaya, iyon lang, pinulot niya ang mga iyon at nagpasya na maghanap pa. Binaliwala ang patuloy na pagyanig habang tumatagos pa lalo sa kailaliman. Hanggang sa ang liwanag ng spell ay tumama sa isang kamangha-manghang tanawin, isang napakalawak at malinaw na lawa sa puso ng kuweba. Tumakbo siya papalapit at in-scan ang tubig, muntik na siyang himatayin sa resulta. Death rank elemental water, naguluhan ang isip niya sa halagang maaaring katumbas nito. Pero nang mabasa niya ang buong paliwanag, natigilan siya, hindi ito karaniwang tubig, ito ay banal na bukal ng pugad ng sinaunang dragon. Bago pa niya maisip ang susunod na hakbang, umalingawngaw ang malalim na boses sa buong kuweba. Sino ang nangahas na pumasok sa nasasakupan ko, nanigas si Takeru pero imbes na sumagot, nag-isip pa siya kung paano niya mailalagay sa bote ang tubig para maibenta. Biglang sumabog ang lawa, lumitaw ang dambuhalang dragon, kumikislap ang mga kaliskis habang tinitigan siya ng mga matang naglalagablab. Tigilan mo ang pagwawalang bahala sa akin, mortal. Umalingawngaw ang boses nito, ngunit nanatiling kalmado si Takeru sa harap ng tiyak na kamatayan, bahagya siyang yumuko at humingi ng tawad sa pagpasok sa lungga nito. Kumitid ang mga mata ng dragon habang pinag-aaralan siya, halatang nag-aalinlangan sa katahimikan ng lalaki. Hindi ka ordinaryong nilalang, anito, sabihin mo ang pangalan mo, tumugon si Takeru ng payak, isa akong tao. Nagulat ang dragon. Ramdam nito ang napakalakas na mana sa katawan ni Takeru na halos kapantay ng sarili niyang kapangyarihan. Ang iyong mana ang gumising sa akin, sabi ng halimaw na litong-lito. Doon lang tuluyang naunawaan ni Takeru ang totoo. Nakatayo siya sa harap ng isa sa pinakamatandang nilalang sa mundo.
Yumuko ang dragon at nagpakilala, "Ako si Valdur." Nakamot ni Takeru ang pisngi at napangiti ng pilit, "Pwede bang tawagin kitang I?" Umalingawngaw ang mababang tawa mula sa dibdib ng halimaw, "Mabuti." At pagkatapos ay nagbigay si Valdur ng nakakagulat na pahayag, gamit daw ang napakalakas na mana ni Takeru, maaari niyang gisingin ang mga hindi pa isinisilang na anak ng dragon. Nakita ni Takeru ang labis na gulat sa sarili niyang mukha habang ipinaliwanag ni Voldius na ang agos ng elemental magic sa kanyang nasasakupan ay humina at halos tumigil na, kaya nanatiling tulog ang kanyang mga itlog bilang kabayaran. Lumitaw sa harap ni Takeru ang isang makinang na kumpol ng purong Myorath, kumikislap sa liwanag ng kuweba. Lumaki ang mga mata ni Takeru sa tuwa at agad siyang tumango. "Deal," sabi niya, saka tinanong kung saan naroon ang mga itlog. Itinaas ni Voldius ang isang matalim na kuko at mula sa kailaliman ng lawa, lumutang ang isang napakalaking itim na itlog. Dahan-dahang pumasok ito sa mga kamay ni Takeru, idinikit niya ito sa kanyang tainga at narinig ang mahinang tibok ng puso sa loob. Isang tunay na batang dragon na naghihintay ipanganak. Tinanong niya kung paano niya ito gigisingin. Ipinaliwanag ni Voldius na kailangan lang niyang ibuhos ang mana sa loob ng shell tulad ng sa light spell. Tumango si Takeru at maingat na hinawakan ang itlog. Nag-concentrate siya at pinili na gawing init ang enerhiya. Unti-unting nagningning ang shell habang kumakalat ang init sa kanyang mga palad, ngunit sa sandaling ibuhos niya ang mana, biglang nagkamali ang lahat. Sumabog ang marahas na aura at sa halip na palakasin ang itlog, sinimula nitong sipsipin ang enerhiya niya. Naubos ang lakas ni Takeru, nanginginig siya habang nararamdaman ang unti-unting pagkapagod ng katawan sa itaas niya. Tumawa si Voldius ng malalim at nakakatakot, umalingawngaw sa buong kuweba, at doon lang napagtanto ni Takeru ang katotohanan, naloko siya ng tusong halimaw. Lumabo ang kanyang paningin, pakiramdam niya ay nalulunod at bumagsak siya sa kadiliman. Sa loob ng walang hangganang dilim may boses na umalingawngaw, mapanumbat at galit, "Hangal, dapat tumakbo ka mula sa dragon." Biglang lumitaw ang isang lalaki na nababalot ng kakaibang liwanag, ang mga mata ay puno ng paghuhusga. Sinabi nitong siya ang naglalaro sa planetang Madius sa loob ng libong taon, pero sa loob lang ng 2 araw, nagawa na ni Takeru na ilagay ito sa kaguluhan. Binalaan niya si Takeru na dahil sa kanyang kawalang ingat, mahihina ang proteksyon ng Solar Manager, at bago siya tuluyang mawala, ngumiti siya ng mapanukso. "Hindi ba gusto mong magkaroon ng cute na kasamang partner?" Bago pa makasagot si Takeru, naramdaman niyang bumigat ang katawan, at ang huling narinig niya ay ang malamig na boses na nagsabing, "Nararapat kang matuto ng kaunting leksyon." Nilamon siya muli ng kadiliman. Nagising si Takeru na hingal at pawis, nasa kuweba pa rin, pero ngayon ay may naririnig siyang matinis na iyak sa paligid. Una ay inakala niyang si Voldius iyon na gumagawa ng peking cute na boses para asarin siya. Kaya agad siyang nagcast ng light spell, at doon nakita niya ang totoo, isang maliit na dragon na kasing itim ng gabi, tumitili sa tuwa at puno ng enerhiya. Tumalon ito sa mukha ni Takeru at mahigpit na kumapit, parang binabati siya. Nabigla si Takeru at maingat na inalis Ito saka inilapag sa lupa, nagsalita si Voldius, sinasabing may pangalan na ng dragon ang kanyang anak, pero kailangan nito ng pangkaraniwang pangalan para sa mundong ito. Nagkamot si Takeru ng ulo, naglakad-lakad. Sinusubukang mag-isip ng may kabuluhan, pero matapos ang ilang sandali, napasuko siya at sinabi, "Sige, tatawagin ko siyang B, dahil itim siya." Tumili ang dragon na tila sobrang saya, habang napabuntong hininga si Takeru. Napagtatanto na nagsisimula pa lang ang kakaibang partnership na ito, masayang tumalon si Gii at nilapitan siyang muli, hinahaplos ang mukha niya gamit ang maliliit na dila. Halos malunod si Takeru sa halakhak at kalituhan, muling nagsalita si Voldius, mababa ang tono pero may halong pagmamalaki. Ang buong pangalan niya ay Black Nobi Voldius, ngunit tama katao, ang B ay bagay sa kanya, at pagkatapos ay ginawa ng dragon ang hindi inaasahan, pinayagan niyang sumama si Gi kay Takeru at maglakbay sa mundo, napatulala si Takeru. Tinanong pa niya kung hindi ba dapat makasama muna ni Voldius ang bagong silang nitong anak, ngunit tumawa lang ang dragon, "Nagtitiwala ako sa iyo, mas malakas ka kaysa sa inaakala ko," sabi nito. Isang sinag ng enerhiya ang lumabas mula sa bibig ni Voldius at tumama sa bottomless bag ni Takeru, nagningning iyon at nagbago, nagkaroon ng bagong kapangyarihan, pagkatapos ay dahan-dahang lumubog ang dambuhalang dragon pabalik sa lawa. Naglaho sa ilalim ng kumikislap na tubig, marahang narinig ni Takeru ang huling pamamaalam. Hanggang sa muling bumalik ang katahimikan sa kuweba, tumili si Gi at muling dinilaan ang mukha niya, ayaw magpakalma, pinunasan ni Takeru ang sarili at napailing, hindi makapaniwala sa lahat ng nangyari. Pero nang tumingin siya sa maliit na dragon sa tabi niya, napangiti siya, seryosong tinanong, "Handa ka na ba, Gigi, para sa ating paglalakbay?" Tumili ito ng masigla, kumikislap ang mga mata sa pananabik. Napatawa si Takeru at hinugasan ang mabahong maliit na katawan ni Gi, higit sa lahat para maprotektahan ang sarili niyang ilong bago magsimula ang bagong pakikipagsapalaran.